Kuintas ni Marian sa Jezebel ibinenta, magkano binili ni Boss Toyo? Kulaan nyo kung magkano na ibenta kay Boss Toyo ang kuintas na ginamit ni Marian Rivera sa TV remake ng classic fantasy romance movie na, Jezebel. Ipinalabas sa GMA pito ang iconic mermaid series na, Jezebel, na pinagbidahan nga ng bagong box office queen noong 2008 kung saan nakatambal niya ang kapuso primetime king na si Dingdong Dantes. Nagsimula ang kwento ni Jezebel sa comics mula sa malikhaing imahinasyon ng sikat na nabalista na si Mars Revelo hanggang sa gawin na itong pelikula. Ilan sa mga bumida sa mga movie version nito ay ang Star for All Seasons na si Vilma Santos, Alice Dixon at Charlene Gonzalez. Sa teleserye naman, bukod kay Marian, gumanap ding Jezebel sa isa pang TV remake nito ang kapamilya TV host actress na si Ann Curtis. Sa YouTube vlog ni Boss Toyo na Pinoy Pawn ipinakita ang pagbebenta ng kwintas na ginamit ni Marian sa Jezebel, nang nagpakilalang apo ng dating production staff ng GMA. Ayon sa mga ito na parehong taga Caloocan City, nagbaka sakali lamang silang ibenta ang kwintas kay Boss Toyo. Shika nang nagbenta, unang nagtrabaho sa ABS-CBN ang kanyang lolo pero lumipat sa GMA kung saan ito nagtrabaho bilang production staff. Pagbabahagi pa ng apo ng dating staff ng GMA, hindi raw talaga basta-basta pinapayagan ang production people na mang arbor ng mga props sa mga TV show noon. Pero say daw ng kanyang lolo, humingi ito ng pahintulot sa mga namamahala sa mga props ng Jezebel na maiuwi ang kwintas ni Marian sa show. Nang makita raw ni Boss Toyo ang kwintas, agad niyang tinawagan at kinausap ang kapuso host komedya na si Buboy Villar na gumanap na sidekick noon ni Marian sa Jezebel. Tinanong ng kolektor at content creator si Buboy Kilalanita ang mga nagbebenta o ang lolo ng mga ito. Nakumbinsi naman si Bostoyo na legit ang ibinebenta sa kanya. Ang unang halagang hiningi kay Bostoyo ng nagbebenta ay P40,000 hanggang sa maging P20,000. Nang tumawad ang kolektor, nagkasarahan sila sa P17,500.